Good morning po, ba, Kuya Melvin. Ayan. So, salamat sa Panginoon sa magandang umaga na ito na pinagkaloob niya sa atin. So ngayon ang ating pag-aaral, paggamit ng ating mga talento para sa Diyos. Ngayong August five. Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami nagpapasalamat sa talentong pinagkaloob niyo po sa amin at aming dalangin, O Diyos, tulu- turuan niyo po kami na aming magamit ito sa inyo pong gawain at ito po ay lumago ayon sa pagkabigay niyo po sa amin. Salamat, Panginoon, sa pagmamahal niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So sangayon po dito mga kapatid sa ating key text, twenty-five fourteen fifteen ng Mateo, sapagkat tulad sa isang tao na maglalakbay, tinawag niya ang kanyang sariling mga alipin at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang mga ari-arian. Ang isa ay binigyan niya ng limang talento, ang isa ay dalawa, at ang isa ay isa. Sa bawat isa ayon sa kanyang kakayahan. Pagkatapos ay humayo na siya sa paglalakbay. So yung po mga alipin niya ay pinagkatiwalaan niya ng marami mga, ng iba't ibang bilang ng talento. Yung iba ginamit, yung iba ay tinago. So sang-ayon sa story dyan, yung uh, tinago yung talento, hindi lumago. Pero yung mga talento na ginamit ay lumago. Kaya noong hindi lumago yung talento, pagbalik ng may-ari ay binawi niya ito. Kasi hindi ginamit yung talentong ibinigay. So meron, il, ano man, ah, ilan man ang ibinigay sa ating talent, hmm, kaunti man ito o marami, it doesn't matter. Ang kailangan, ang pinakamahalaga ay kung paano mo ito gamitin sa gawain ng Panginoong Diyos. Kasi gino, ano yan eh, binigay ng Panginoon. Kahit yan ay nag-iisa, eh kung mapalago mo, eh, di dadami. Di ba? O, dadami yung uh, talento na yan. Ang parabola ng mga talento ay may personal at individual na aplikasyon sa bawat lalaki at babae at batang nagtataglay ng kapangyarihan ng pangangatwiran. Ito yung sabi sa mga makalangit na dako, merong personal na aplikasyon. Nang tawagin ng Panginoon ng bahay, ang kanyang mga lingkod ay binigyan niya. So yun, binigyan niya ng mga gawain. Kasama ang buong pamilya ng Diyos sa responsibilidad sa paggamit ng mga pag-aari ng kanilang Panginoon. So ano po ang uh, sa atin naman, ano ang mga talentong ibinigay sa atin ng Panginoong Diyos? So nandiyan yung paghanap ng pera, di ba? Nandiyan yung pakikipagkapwa-tao, nandiyan yung, yes, marunong mag, uh, may talentong umawit, may talentong magsalita, may talentong ganito gawin, may talentong ganun. Ang pinakamahalaga, walang, walang pangit na talento, walang mahina na talento kung ito'y gagamitin sa gawain ng ating Panginoong Diyos.
Pag ito ay ginamit sa gawain ng Panginoon, walang pangit na talento, mga kapatid. Bawat individual, mula sa pinakamababa, hindi kilala hanggang sa pinakadakila at mataas, ay isang moral na kinatawan na pinagkalooban ng mga kakayahan kung saan may pananagutan siya sa Diyos. So, bawat isa sa atin may pananagutan sa Panginoong Diyos. Lahat, no, lahat ng nanampalataya sa Panginoon, merong kaloob na galing sa ating Panginoong Diyos. Yung pong mga talento. At kahit hindi man nanampalataya, merong talento na dapat ay gamitin sa gawain ng Panginoon. Ang espiritual, mental at pisikal na kakayahan, ang impluwensya, katayuan, mga pag-aari, pagmamahal, pakikiramay, lahat ay mga mahalagang talento. So ito yung binigyan diin dito sa ating devotional. Impluwensya, katayuan, pag-aari, pagmamahal, mahalagang gamitin. Dapat gamitin sa gawain ng Panginoon para sa kaligtasan ng mga kaluluwa kung para kanino namatay si Kristo. O dap, sabi dito, dapat na ano daw ang mga tao, ang mga kaluluwa o tayo mga tao, magamit natin sa pag-abot sa maraming mga tao para sila ay maligtas sa pamamagitan nino ni Jesus Christ. So lahat ng aspeto, mga kapatid, ta- talent yun. Gaano kaunti ang nagpapahalaga sa mga pagpapalang ito? So yung impluwensya, parang hindi mo nakikita ang talento, no? Pero talent pala yun. Yung impluwensya, ano pa ba dun yung hindi masyado napapahalagahan? Yung spiritual. Talento rin pala yun na ibinigay sa atin ng Panginoon, no? Lahat. Pakikiramay, talento rin pala. Minsan hindi na-appreciate. Minsan hindi napapahalagahan. Gaano kaunti ang nagsisikap na pagbutihin ang kanilang talento at dagdagan ang kanilang kapakinabangan sa mundo. Ibinigay ng Panginoon sa bawat tao ang kanyang gawain. So, ilan na nagpapahalaga, ilan na nagpapalago ng kanilang talento. Ilan ang nakaka-recognize na meron silang talent nun. Yan. Ano yung sa nabanggit na mayroon po kayong talent? Kung wala po doon, ay ano po yung maidadagdag yung talento na meron kayo ngayon? Ang mahalaga dito, pahalagahan, no? I-appreciate, no? Pahalagahan, yun na nga yun. At syempre, sikapin natin gamitin at ito ay madagdagan ang talento natin. Binigyan niya ang bawat tao sang-ayon sa kanyang kakayahan at ang kanyang pagkakatiwala ay katumbas ng kanyang kakayahan. Hayaang gawin ng negosyante ang kanyang negosyo sa paraang makalwalhati sa kanya Panginoon dahil sa kanyang katapatan. So hindi masama na yumaman, na magnegosyo na magnegosyo. Ang pinaka-importante, mga kapatid, ay maging tapat sa Panginoon. Ayun po pala yun. Ayun na ang lundo. Maging ikaw ay mayaman o mahirap, ang lundo ng pagtatapat sa Panginoong Diyos. No, hindi magsikap tayo para tayo ay magkaroon din ng maraming mga uh, asset, di ba? Ang lundo noon, gaano ka katapat sa Panginoong Diyos. Kahit meron kang isang milyon, kung hindi ka tapat sa Panginoon, wala din, di ba? O kahit nakakaunti ang meron ka, kung hindi ka rin naman tapat sa Panginoon, parehas ka lang din ng mayaman, di ba? O parehas lang kayo. O, eh, ma- sa mundong ito, mas kawawa ka pa. Bakit? Mahirap ka na, hindi ka patapat sa Diyos. Yun ang mahirap <laughs> doon, ano? O, kailangan kung tayo ay nasa mababang level ng pamumuhay, mahirap na nga tayo, eh magtapat tayo sa Panginoon, doon tayo bumawi, di ba? Kung mayaman ka naman at talagang uh, bilyon-bilyon ang pera mo, eh makita sa pagtatapat sa Panginoon. Mayaman man o mahirap, ang challenge talaga pagtatapat sa Panginoon. Yun. Kapag pag bilyonaryo ka, challenge din yan pagtatapat sa Panginoon. Bakit? Paano mo nga naman ibabalik yung o yung tithes na milyon na, di ba? O, kapag ka hindi ka tapat sa kakaunti, hindi ka rin tapat sa malaki. Eh yun na nga, mahirap din magtapat kapag ka ikaw ay mahirap. Ang sasabihin mo eh, kapos na nga po kami, ibabalik ko pa ba ito sa Panginoon? Kapos na nga kami, magtatapat pa kami sa Panginoon. So ang issue talaga, talagang pagtatapat. So ano man ang estado mo sa buhay, yung pagtatapat sa Panginoon ang kinakailangan. At talento rin yun sa Panginoong Diyos. Ano? Ano man ang estado sa buhay, pantay-pantay tayong lahat. Yun ang pinakakonklusyon eh. Pantay-pantay tayong lahat, no, na kinakailangan gawin na magtapat sa Panginoon. Eh kung hindi ka rin naman pala magtatapat sa Panginoon, bakit mo, bakit ka mananatiling mahirap? Pagpakayaman ka na ba? Hindi ka rin naman tapat sa mahirap eh. O magpakayaman ka na. O baka pag yumaman ka, maging tapat ka sa Panginoon. Ang problema kapag mayaman na, o mahirap naman din magtapat sa Panginoon. Kinakailangan talagang idalangin ang bawat isa. So idalangin ang sarili sa Panginoon. Panginoon, ano man ang pag-estado ng buhay ko, masumpungan ninyo akong tapat. Yan. Hayaang dalhin niya ang kanyang relihiyon sa lahat ng mga nagawa at ipakita sa mga tao ang Espiritu ni Kristo. Hayaang ang mga mekaniko ay maging masikap at, dap- at tapat na kinatawan niya na nagpagal sa mababang paraan ng pamumuhay sa mga syudad ng Judea. Ayan. So si Jesus Christ, mga kapatid, ano, dinala niya ang pagmamahal ng Panginoong Diyos Ama sa maraming mga tao sa syudad.
Yaong mga biniyayaan ng higit na mataas na mga talento ay dapat maliitin, ay hindi dapat maliitin ang kahalagahan ng paglilingkod na yaong may mga mas kaunting kaloob kaysa sa kanya. Ang pinakamaliit na pagkakatiwala ay pagkakatiwalaan galing, pagkakatiwala galing sa Diyos. So hindi mo dapat maliitin yung kakaunti lang yung, uh, yung pong talent na ibinigay sa kanya. No? Mas magbantay ka nga dahil malaki yung talent mo. Ibig sabihin, mas malaki yung inaasahan ng Panginoong Diyos sa atin, nagagampanan natin. O sa madaling sabi, mas malaking talento, mas maraming responsibilidad sa gawain ng Panginoong Diyos. No, ang kailangan mong gawin ay gamitin lahat ito sa gawain ng Panginoon. Hindi yung mangmata ka ng iba, mangmaliit ka ng iba, mamuna ka ng iba. Eh bakit ganun to ka? Bakit hindi ganyan ang ginawa mo? Bakit ikaw ganito? Bakit ganyan-ganyan? Hindi ka dapat mamuna, mamamuna. Yung talento na meron ka, gamitin mo. Alam mo pala yun eh, di ikaw ang gumawa. Di ba? No. Expert ka pala dun, eh, di ikaw ang manguna. Bakit puna ka lang ng puna? Eh, talento na ibinigay sa iyo ng Panginoon, kaya nakita mo para mahina yung, yung tao sa ganun. Ikaw mismo yung mag-ano. Ikaw yung uh, gumawa noon. Dahil yan yung talento binigay sa iyo ng Panginoon. Eh, mahina nga siya doon, pero ginagawa niya yung, ginagawa niya yung lahat ng makakaya niya. Pero hanggang doon lang yung makakaya niya eh. Hindi mo kailangan punain, di ba? Bagkus tulungan mo. Yun yun eh. Eh, natural reaction, yung mga matatalino, yung magagaling sa talento na yon, kapag nakita may nag-perform na mahina, eh pagtatawanan, mamaliitin, pagmamalakihan. Hindi pala tamang gawin yun. Kinakailangan ay tulungan, suportahan, at ikaw mismo yung gumawa o malalay. Ikaw yung magaling eh, di ba? Pinagkatiwalaan ka doon ng Panginoon eh. Sa pagpapala ng Diyos, madudo, madodoble ang isang talento sa pamamagitan ng masikap na paggamit. Yun. At lalago sa apat ang dalawa na ginaw- ginamit sa paglilingkod kay Kristo, na ano pat ang pinakamababang sangkap ay lalago sa kapangyarihan at kapakinabangan. So yung isang talento, yung nag-iisang talento madadagdagan kapag ginamit sa ating Panginoong Diyos. Pero pag hindi mo ginamit, mawawala ito sa iyo. Uh, kailangan gamitin, mga kapatid, yung talento na yun. Ang masikap na layunin, ang may pagtanggi sa sariling pagsisikap, ay lahat nakikitang pinahalagahan at tinatanggap ng Diyos sa langit. O, ang pinakamahalaga doon, maliit o malaking talento, pag ginamit sa gawain ng Panginoon, lahat ay tatanggapin ng Panginoon. Lahat ay na-appreciate ng Panginoon. Basta Ginamit sa nagtatapos na gawain ng Panginoon na ang mga lahat ng mga tao ay maligtas. Gamitin mo ang iyong kaloob sa kaamuan, sa pagpapakumbaba, sa pagtitiwalang pananampalataya, at maghintay hanggang sa araw ng paghuhusga. At ikaw ay walang dahilan para sa kalungkutan o kahihiyan. So dito po mga kapatid, ano, hindi dapat man ang kailangan natin ay magpakumbaba. Yung kaamuan, hindi yung mapanghusga. No. Ang kinakailangan natin ay talagang uh, yung kalooban ng Panginoon yung ating pong gagawin. Sabi dito, gamitin mo ang iyong kaloob sa kaamuan, pagpapakumbaba, nagtitiwalang pananampalataya, naghintay hanggang sa araw ng paghusga. So ibig sabihin mga kapatid, no, gagamitin natin yung talentong ipinagkaloob sa atin ng Panginoon hanggang sa makita natin ang ating Panginoong Jesus diyan sa alapaap kasama ang kanyang mga anghel. Yan, katulad ng mga alipin na ito na binigyan ng mga pag-aari, mga talento, tayo rin mga kapatid ay binigyan ng talento ng Panginoon. May isang araw na darating, darating si Jesus Christ sa ikalawang pagkakataon, makikita ng maraming mga tao diyan sa alapaap at tatanungin tayo, kamusta yung talentong ibinigay sa atin? Nawa, nagamit natin sa gawain ng Panginoon. At ano ang gawain ng Panginoon mga kapatid? Ang iligtas ang maraming mga tao. So ang gawain ng Panginoon ngayon ay maantig ang puso ng maraming mga tao na lumapit sa Kanya, manampalataya sa Kanya. So ano ang ating part dito sa pagliligtas sa maraming mga tao? Of course, hindi natin sila kayang iligtas, kundi tayo ay tagatawag, no? Tagatawag. Parang yung uh, sabi dun sa amin nung kami naghahanap ng trabaho sa Manila, ang sabi ay merong call center doon, kahit hindi ka marunong mag-English, eh pwede ka doon sa call center. Yung pala call center sa jeep, magtatawag ka ng pasahero. <laughs> Tapos manghihingi ka sa driver ng uh, barya o sampung piso. Eh kung makasampu ka, eh di mm, meron ka ng uh, isang daan, di ba? O magbaghapon ka, baka maka five hundred ka pa doon, mataas ka pa doon sa empleyado doon sa call center. Magtatawag ng pasahero. No? Yung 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 barker, ta, ba, tawag doon barker eh. Yung barker, hindi hindi niya kayang isakay yung mga pasahero. No, hindi niya kayang ihatid dahil hindi naman hindi naman siya driver ng jeep. Ang kakayahan niya, sumigaw ng sumigaw, magtawag, magtawag na magtawag para mapuno yung jeep, makaalis na sila.
Di ba? At saka babayaran siya. So dito po mga kapatid, di natin kayang iligtas yung mga tao. Ang kaya lang natin, tawagin sila papunta sa Panginoon. At ang Panginoon ang bahalang magligtas sa kanila. Parang ikaw ang taga-kaway, di ba? Ikaw ang taga-attract, taga-attract. O dito kayo sa Panginoon. Kaya lang marami ngayon ang mga barker din na iba-ibang mga lugar kung saan papunta. No? Kaya kailangan magdoble tayo ng puwersa, magdoble tayo ng kasipagan na mag-attract ng mga tao. Baka matawag sila ng maling tagatawag. <laughs> Ma- matawag sila na mapunta sa ibang lugar, sa ibang landas. Kailangan ay matawag natin sila papunta sa Panginoon. Kaya lagi nating dadalian, lagi nating huhusayan, gamitin natin ang talentong pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Ano man yan, pakikiramay man yan, pagmamahal man yan, malasakit man yan, ano man yan, basta gamitin sa gawain ng Panginoon, matawag yung mga kaluluwa sa ating pong Panginoong Diyos. So napakaganda ng ating devotional sa mga makalangit na dako. Pagpalain tayo ng ating Panginoon. At ngayong uh, Monday, uh, August five, uh, bukas, August six, yung lahat po ng mga estudyante natin I I C D, ay meron tayong online training. Ayan, sa gabi. Ayan, sa I I C D. So ngayon po, tayo po ay mananalangin na sa pangunguna ni Brother Melvin Bilasano pagkatapos po ng awitin, papuri sa ating Panginoong Diyos. Magandang magandang umaga po.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, patuloy po ang aming pasasalamat at papuri sa inyo sa umaga na ito. Unang-una, binigyan niyo kami ng panibagong buhay at kalakasan. At pangalawa, ito ay napakahalaga. Ipinaalala niyo po sa amin ang aming paggamit ng aming mga talento para po sa inyo. Dakilang Diyos, wala kaming magagawa sa aming mga sarili. Kailangan po namin ang patnubay at gabay araw-araw, maya't maya, sandali, sa bawat sandali ng aming buhay. Na kami ay gamitin eh, ang aming mga sarili. Samahan kami saan pa mang mga, aming mga kalagayan ng aming buhay. Kami ay masampuang tapat. Tapat sa inyo po kailan pa man. At tulungan kami na sa aming mga talento na maaaring ipagkaloob sa panimula sa gawain, sa simbahan, gayon din pagiging matulungin sa at maibigin sa aming kapwa. Ay ito'y mapalago namin upang sa ganon kami patuloy maging connected po sa inyo. Patuloy na ang aming connection sa inyo magpapalago nito. Kaya salamat sa pagkakataon na kami palagi nakakapagbasa ng Bible, nakakapanalangin, nakaka-attend ng devotional, at kami tunay na nakakalabit at nagigising sa aming mga pagkakatulog. Salamat po sa inyong pagmamahal. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin Ang mga estudyante, mga bata na patuloy na babalik sa kanilang paaralan, ingatan po sila sa kanilang pag-stay doon. Bigyan sila ng sapat na kalusugan, karunungan, at sila ay maayos ang kanilang maging marka sa eskwelahan. Panalangin din namin si Hannah na nawa po'y maging maganda yung kanyang resulta ng kanyang check-up at hindi na siya matuloy sa another operation. O dakilang Diyos, alam namin na kayo nariyan at buhay. Ipagkaloob niyo po kay Hannah ang kanyang pangailangan at maging alisin ang kanyang pangamba sa lahat ng mga gastusin, sa lahat ng mga kanya, sa kanyang kalusugan, at makita niya ang inyong kabutihan at pagmamahal. Dalangin din namin si Ariel Gatmaitan o yung kanyang anak na nasa ospital, anuman ang kanyang kalagayan ng kanyang kalusugan sa mga sandaling ito, ay inihipuin po siya na inyong mapagpagaling na kamay at ipakita sa kanya ang inyong pagmamahal sa pamamagitan ng pagpapagaling sa kanyang karamdaman at maunawaan niya na kayo ang nagpagaling sa kanya at maibahagi din niya ito sa iba. At gayon din aming dalangin ang resulta ng blood test ni na Nanay Fina. Nawa po ito ay maging ma-okay. At kung ito man ay may kailangan i-adjust, tulungan niyo po siya na mabago ang mga dapat baguhin, ma-maintain ang mga dapat i-maintain upang sa ganun siya ay maging maayos sa kanyang pakiramdam at patuloy na makapaglingkod, makapagtapat po sa inyo sa maayos na, karam- na kalagayan. Amin din pong patuloy na sinasama sa panalangin ang ilang pang mga prayer request ng mga kapatiran. Ang may mga karamdaman at nagpapagaling sa kanilang karamdaman. Si Angel Prianesa, gayon din ang si Kuya Arman sa kanyang uh, pagpapalakas at recovery. Si Sister Ana Rosbel Hermino, panon din si John Hunsya. At patuloy namin sinasama sa panalangin ang iba pang mga gawain sa aming nasasakupan, patuloy na inyong pagpapala at gabay aming maranasan. Gayon din ang mga pamilya ng mga nakikinig ngayon. Ang family ni Sister Emily Macalalag, Manong John, si Brother Eliseo, gayon din sa family ni Reynard Wenzel Garcia, si Ruby, si Annie, si Nicolas at si Andre. Gayon din ang baby na nasa sinapupunan ng kanyang ina ay patuloy niyang palusugin ang kanyang pangatawan. Naway patuloy nilang maranasan ang inyong biyaya at pagpapala. At sila ay patuloy na manampalataya sa inyo na siyang lumikha at nagbigay ng aming mga pangailangan. Dalangin din namin sina Romnick, Olivia, Veronica at Rebecca Francisco, sila Annie, Patrick, Nicole, Trixie Eusebio, at ang iba pang kanilang mga miyembro ng pamilya. Naway patuloy nilang maranasan ang inyong pagmamahal. Makilala na kayo ng lubusan na bilang aming Panginoon tagapagligtas, ang mapagmahal na Diyos, maawain, mapagpatawad at manunubos. Amin din dalangin ang family ni Sister Melissa Gamboa, kasama na si, si Melvin at si Brother Monty Gamboa. Dalangin din namin ng mga malayo sa pamilya na nagtatrabaho, si Brother Rudy Masiklat, Sister Isa Irilia, Sister Joy Valencia, Sister Tintin Pa, si Brother Buboy Pa. Gayon din ang tatay ni Sister Joy Valencia na malayo sa kanilang bahay tahanan. Ingatan po silang lahat sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Patuloy pa rin maging connected sa inyo kahit malayo sa kanilang pamilya. Dalangin din namin ang kalakasan patuloy kay Ate Lorna, Kuya Bobby, at kagalingan at kalakasan kay Ate Grace Amano, Sister Amy, kay Lantang, kay Nanay Fina, Tatay Rudy Rico Hermoso, kay Baby Josiah, Brother Benjamin, ah, Munti, gayon din si Sister Lynn Peralta, Sister Buena, at Sister Peachy, si Ma'am Lovejoy Diwa, Brother Gregorio Santin, Kuya Jerry Borbon, si Ma'am Sheila Casamurin, si Feli Domingo Gucheco, si Brother Lorenzo, Sister Lorna, Sister Ana Manuel, Christopher Umali Coderes, Erica Elisantos Rivera, at kagalingan din ang aming panalangin si Sister Tina Santos at si Sister Elise, eh, Sister Erica Elisantos. At ang iba pang mga aming kapatiran na di namin nabanggit, gayon din ang mga kapatiran na aming panalangin, laman ng aming prayer request sa umaga na ito sa aming puso at isipan. Isama namin po ito sa panalangin. Patuloy na maging pagpapala ang maghapon na ito sa amin, umpisa sa umaga, at ang aming mga gagawin ay mai-connect po namin sa inyo. Ang aming mga plano ay mai-connect po namin sa inyo upang sa ganun ito ay maging matagumpay ayon sa inyong kalooban, hindi na aming kagustuhan. Patawad po kung kami man ay makasalanan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.